Isinasalaysay ng Bibliya ang mga kwento ng pinakamasasamang reyna kasabay ng kanilang malulupit na hari. Madalas, hinihikayat ng mga reyna ang kanilang mga asawa na gumawa ng kasamaan o sila mismo ang gumagawa ng mabibigat na kasalanan sa ilalim ng kapangyarihan ng kanilang mga asawa. Isa sa mga pinakakilalang halimbawa ay si Jezebel, ang reyna ng Israel. Iniutos ng Diyos sa mga Israelita na huwag magpakasal sa mga dayuhang sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. Ngunit sinuway ni Ahab ang utos ng Diyos at pinili niyang maging asawa si Jezebel, isang prinsesa mula sa Sidon at anak ni Etbaal, hari ng mga Zidonian. Magkasama nilang inilubog ang kaharian ng Israel sa kasalanan ng pagsamba sa mga Diyos-Diyosan sa pamamagitan ng pagpapalaganap ng pagsamba kay Baal sa buong kaharian. Si Jezebel mismo ay nagmula sa isang angkan ng maharlikang Phoenician. Ang kanyang ama na si Etbaal ay parehong hari at pari sa mga lungsod ng Tiro at Sidon. Sa wikang Phoenician, ang kanyang pangalan ay nangangahulugang Primrose. Ngunit sa wikang Hebreo, isinalin ito bilang basura na sumasalamin sa kanyang reputasyon sa mga kwento ng Lumang Tipan. Si Ahab, ang asawa ni Jezebel, ay namuno sa Israel sa panahong iyon at kilala sa kanyang masasamang gawa, higit pang nahigitan ang idolatriya ni Jeroboam. Ayon sa aklat ng mga hari sa Bibliya, si Ahab ang itinuring na pinakamasamang hari ng Israel na nagdala ng matinding kaguluhan sa kanyang dalawamput dalawang taong paghahari. Bilang kanyang asawa, malinaw na ginamit ni Jezebel ang kanyang impluensya kay Ahab. Ginawang kasangkapan ito upang maisakatuparan ang kanyang madilim na hangarin ng walang kahirap-hirap. Sa unang pagkakataon, isang hari ng Israel ang nakipagkasal sa isang prinsesang pagano. Siya ay tapat na tagasunod ni Baal. Pinagpasyahan ni Jezebel na palitan ang pagsamba sa Diyos ng Israel ng madilim na ritual ng pagsamba kay Baal, Isa Hari labing walo, labing siyam. Kaya't ipatawag mo ang buong Israel sa bundok ng Karmel, kasama ang apat na raan at limampung propeta ni Baal at apat na raan propeta ng mga sagradong kakahuyan na kumakain sa hapag ni Jezebel. Sa ilalim ng pamamahala ni Ahab, mabilis na lumaganap ang pagsamba kay Baal sa buong Israel at naapektuhan din nito ang Huda, Iba't ibang rehiyon ang nagpatibay ng magkakaibang paraan ng pagsamba kay Baal, na naglarawan sa kanya bilang isang malawak na iginagalang na Diyos. Sa iba't ibang lugar, binigyang diin ang partikular na mga katangian ni Baal na nagbunga ng iba't ibang sekta sa Baalismo. Ipinapakita ng mga eskultura si Baal na may suot na helmet na may sungay ng toro, sumasagisag sa lakas at kasaganaan. Sa isang kamay, may hawak siyang pamalo o maso na maaaring sumisimbolo sa kulog at sa kabila naman isang dahon na sibat na kumakatawan sa kidlat at pananim. Matapos ang kanyang kasal kay Ahab, matagumpay niyang nahikayat ito na yakapin ang pagsamba kay Baal. Siya ay isang babaeng uhaw sa kapangyarihan na walang awa sa sinumang kumakalaban sa kanya. Hindi siya nababahala sa moralidad o takot sa hatol ng Diyos o ng tao, at masigasig niyang isinulong ang kanyang paganong paniniwala. Walang humpay ang kanyang pagsisikap na mapanatili ang ningning ng idolatriya sa paligid niya. Ang kanyang mga gawain ay nagdulot ng matinding negatibong epekto sa parehong kaharian ng Israel at Huda. Inilalahad ng Kabanata dalawampu't isa ng Aklat ng Mga Hari ang madilim na katapusan ni Jezebel at Ahab. Bihira ang mag-asawa sa Bibliya na kasingsama ni na Haring Ahab at Reyna Jezebel. Sa pagtatapos ng isang araw, lantad na ang kanilang kasuklam-suklam at immoral na mga gawain. Wala silang tunay na pamumunong dapat tularan, sa halip ay umasa sila sa panlilinlang, kasakiman at tusong estratehiya upang matupad ang kanilang mga hangarin. Ang tagpo ay nasa Jezreel, kung saan matatagpuan ang kanilang palasyo. Malapit sa palasyo ay ang isang ubasan na pag-aari ni Naboth na isang Jezreelita na ninais ni Ahab na gawing hardin ng gulay. Gayunpaman, tumanggi si Naboth na ipagbili o ipagpalit ang kanyang lupa, sapagkat ayon sa batas ng Israel, ang lupain ay dapat manatili sa orihinal na pamilya na pinagkalooban nito, mga bilang tatlumpu't anim, pitong. Sinasabi ng batas, kaya't ang mana ng mga Israelita ay hindi maaring ipasa mula sa isang tribo patungo sa iba, sapagkat ang bawat isa sa mga Israelita ay dapat manatili sa mana ng kanyang sariling tribo. Nang mapansin ni Jezebel ang lungkot ng kanyang asawa dahil sa pagtanggi ni Naboth, tiniyak niya rito na sa lalong madaling panahon ay mapapasa kanya rin ang ubasan, Isa Hari dalawampu't isa, walo kinse. Sa kanyang panlilinlang, nagsulat siya ng mga liham sa pangalan ni Ahab. Tinatakan ito ng kanyang selyo at ipinadala sa matatanda at maharlika sa bayan ni Naboth.
Sa kanyang mapanlinlang na mga liham, isinulat ni Jezebel, ipahayag ang isang pag-aayuno at ilagay si Naboth sa isang natatanging posisyon sa harap ng bayan. Paupuin ng dalawang tiwaling tao sa tapat niya upang akusahan siyang nilapastangan ang Diyos at ang hari, sa pagsasabing isinumpa niya ang Diyos at ang hari. Pagkatapos, ilabas siya at batuhin hanggang sa mamatay. Alinsunod dito, ang mga matatanda at maharlika ng lungsod ay sumunod sa bawat utos ni Jezebel ayon sa kanyang mga iniutos sa liham. Ipinatawag nila ang pag-aayuno at inilagay si Naboth sa isang kilalang posisyon sa harap ng pamayanan. Dalawang sinungaling ang lumapit at umupo sa tapat niya, nagsampa ng maling paratang sa harap ng madla. Inakusahan siyang nilapastangan ang Diyos at ang hari. Pagkatapos, dinala nila siya sa labas ng lungsod at pinatay sa pamamagitan ng pagbato. Matapos siyang mapatay, ipinaalam nila kay Jezebel ang nangyari kay Naboth. Nang matanggap ni Jezebel ang balita ng pagkamatay ni Naboth, agad niyang sinabi kay Ahab, "Bumangon ka at kunin mo ang ubasan ni Naboth na Jezreelita na tinanggihan niyang ipagbili sa iyo, sapagkat wala na siya, patay na siya." Nang marinig ito, walang sinayang na oras si Ahab at bumaba upang angkinin ang ubasan. Si Jezebel na likas na tuso at walang awa ang nagbalak ng pagbagsak ni Naboth upang magmukhang isang lehitimong pagpapatupad ng kautusan ng Diyos. Bukod pa rito, tiniyak niyang patayin din ang mga anak ni Naboth upang walang magmana ng lupa, kaya't ito ay automatikong mapupunta sa hari, lalong pinagtibay ang kanilang kapangyarihan. Si Reyna Jezebel, na puno ng kasamaan, ay sistematiko at walang awang nagpaplano ng kanyang mga pakana. Habang papunta si Ahab upang angkinin ang ubasan, nasalubong niya si Elias na agad siyang kinondena sa kanyang mga kasalanan ng pagpatay at pagnanakaw. Ipinahayag ni Elias ang kakilakilabot na kapalarang naghihintay sa kanila. Si Ahab ay mamamatay ng marahas. Si Jezebel ay kakainin ng mga aso sa Jezreel at ang kanilang lahi ay hindi magkakaroon ng marangal na libing. Ang mabigat na hatol na ito ay sumasalamin sa sukdulang kasamaan ni Ahab sa kanyang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Isinasaad ng mga kasulatan na walang ibang hari sa Israel ang lumampas sa kanyang kahandaan na gumawa ng kasamaan. Nang marinig ni Ahab ang hula ng kanyang pagkagunaw, nagpakumbaba siya sa harap ng Panginoon bilang tanda ng pagsisisi.
Dahil sa kanyang pagpapakumbaba, ipinahayag ng Diyos na ipagpapaliban ang parusa sa kanyang pamilya hanggang sa kanyang kamatayan. Isa sa mga pinakakasuklam-suklam na ginawa ni Jezebel ay ang masaker ng mga propeta ng Diyos, Ebano Hari labing walo, apat, na naging dahilan upang itago ni Obadias ang isang daang propeta ng Panginoon sa dalawang kuweba, tiglimampu sa bawat isa, at binigyan sila ng pagkain at tubig, Faso Hari labing walo, tatlumpu. Hindi ba sinabi sa aking Panginoon Elias ang aking ginawa nang patayin ni Jezebel ang mga propeta ng Panginoon, kung paanong itinago ko ang isang daan sa kanila sa mga kuweba at binigyan ng tinapay at tubig? Bukod dito, walang humpay na hinanap ni Jezebel si Elias upang patayin siya, Unang Hari labing siyam, uno hanggang apat. Isinalaysay ni Ahab kay Jezebel ang lahat ng nagawa ni Elias, kasama ang paglipol sa lahat ng propeta ni Baal sa pamamagitan ng tabak. Sa paghihiganti, nagpadala si Jezebel ng isang mensahero kay Elias na may banta sa kanyang buhay, na nagsasabi, "Gawin nawa sa akin ng mga Diyos ang higit pa rito kung bukas ng ganitong oras ay hindi kita ipapapatay tulad ng ginawa mo sa kanila." Sa takot, tumakas si Elias para sa kanyang buhay. Naglakbay siya patungong Beersheba sa Juda kung saan iniwan niya ang kanyang lingkod at pagkatapos ay naglakbay mag-isa sa ilang. Sa matinding pagod, bumagsak siya sa ilalim ng isang punong enebro at nanalangin na mamatay, nagsasabing, "Sapat na, O Panginoon, kunin mo na ang aking buhay, sapagkat hindi ako higit na mabuti kaysa sa aking mga ninuno." Dahil sa takot, nagpatuloy si Elias patungo sa Horeb upang maghanap ng kanlungan mula sa galit ni Jezebel. Sa huli, natupad ang propesya ukol sa kanyang pagkamatay. Makalipas ang ilang taon, napatay si Ahab sa isang labanan laban sa mga taga-Syria, ngunit nanatili si Jezebel sa kapangyarihan sa halos isang dekada matapos ang kanyang kamatayan. Kasunod ni Elias, ipinagpatuloy ni Eliseo ang misyon na pawiin ang pagsamba kay Baal. Pinangasiwaan niya ang pagluklok kay Jehu bilang hari ng Israel, isang hakbang na nagpasiklab ng digmaang sibil sapagkat si Jehoram, ang anak nina Ahab at Jezebel, ang naghahari noon. Si Jehu, na dating tagapagpatakbo ng karwahe nina Ahab at Jehoram, ay nakaposisyon sa hangganan ng Israel malapit sa Damasco at Assyria.
Sa buong kasaysayan, si Jezebel ay inilalarawan bilang sagisag ng panlilinlang, kasamaan, poot at kalupitan. Nang pumasok si Jehu sa mga tarangkahan ng Jezreel, sumilip si Jezebel mula sa bintana ng palasyo at nagtanong, "Natagpuan ba ni Zimri ang kapayapaan matapos niyang patayin ang kanyang Panginoon?" Tumingala si Jehu at sumenyas sa kanyang mga lingkod na agad siyang itinulak mula sa bintana. Agad siyang nilapa ng mga asong gala sa lansangan, tinutupad ang propesiya ni Elias na Tishbita matapos ang insidente sa ubasan ni Naboth, Unang Hari dalawampu't isa labinsiyam. Ang propesiya ay nagsabi, "Ganito ang sabi ng Panginoon, pumatay ka ba at nang agaw rin? Sa lugar kung saan dinilaan ng mga aso ang dugo ni Naboth, didilaan din nila ang iyong dugo." Mula noon, ang kanyang pangalan ay naging kasing kahulugan ng kasamaan. Gayunpaman, may isang pagsaway laban sa iyo. Pinahihintulutan mo ang babaeng si Jezebel na nag-aangking isang propetisa na iligaw ang aking mga tagasunod sa pamamagitan ng mga aral na nagtutulak sa imoralidad at pagkain ng mga pagkaing inihandog sa mga Diyos-Diyosan. Pahayag two twenty. Kung inakala mong si Jezebel na ang pinakamasama, hayaan mong ipakilala ko sa iyo ang kanyang pangalawang anak na babae, si Atalia, ang reyna ng Huda. Si Atalia, anak ni Ahab, hari ng Israel, ay ikinasal kay Jehoram, anak ni Jehoshaphat. Pinatunayan niyang kasingsama siya ng kanyang ina na si Jezebel, ng kanyang ama na si Ahab, at ng kanyang mga kapatid na sina Ahazias at Joram. Ang kanyang pangalan na nangangahulugang pinarusahan ng Diyos ay lumalarawan sa kanyang malupit na paghahari bilang reyna ng Huda mula walong daan apatnapu't isa hanggang walong daan tatlumpu't limang B C. Umupo siya sa trono ni Haring David sa isang panahong pinamumunuan ng mga tiwaling hari at reyna. Isang tapat na sumasamba kay Baal, si Atalia ay namuno ng may parehong antas ng kasamaan gaya ng kanyang mga ninuno at ng mga sumunod sa kanya. Ang kanyang asawa na si Jehoram ay namuno bilang hari ng Huda hanggang sa kanyang kamatayan noong walong daan apatnapu't isa B C. Di tulad ng kanyang ama, si Jehoram ay yumakap sa kasamaan. Ang kanyang anak na si Ahazias ang sumunod sa kanya sa edad na dalawamput dalawa at naging kasing sama ng kanyang mga naunang pinuno. Sa ilalim ng paggabay ni Atalia, si Ahazias ay nasangkot sa maraming masasamang gawain. Dalawang Kronika twenty-two tatlo Amplified Bible, kung saan ang kanyang ina ang nagsilbing tagapayo niya sa paggawa ng kasamaan.
Ang paghahari ni Ahazias sa Juda ay maikli lamang, tumagal ng wala pang isang taon bago siya namatay. Siya ay pinaslang kasabay ng may sakit na si Haring Joram ng Israel sa pamamagitan ni Jehu, na dating kumander sa ilalim ni Haring Ahab sa Tigahun Hari nine twenty-four. Sa pangyayaring ito, iniutos ni Jehu sa kanyang opisyal na si Bidkar na itapon ang bangkay ni Joram sa lupaing dating pag-aari ni Naboth na Jezreelita. Inaalala ang propesiya ng Panginoon nung nakasakay siya sa karwahe kasama si Ahab. Ang pag-angat ni Jehu sa kapangyarihan ay minarkahan ng kanyang pagtatalaga bilang bagong hari ng Israel ng propetang si Eliseo, na hinirang siya bilang kasangkapan ng Diyos upang ipatupad ang mga hatol laban sa angkan ni Ahab dahil sa kanilang idolatriya. Kasama rito ang pagpatay sa asawa ni Ahab na si Jezebel at sa kanilang mga anak. Ang pagpatay kay Ahazias ay hindi planado dahil bumisita lamang siya kay Joram nang isagawa ni Jehu ang kanyang balak na alisin si Joram. Dahil dito, napasama rin si Ahazias sa pagpuksa, Dalawang Kronika twenty-two, sampu dalawa. Ito ang naging mahalagang sandali sa misyon ni Jehu upang wasakin ang tiwaling dinastyang itinayo nina Ahab at Jezebel. Nang marinig ni Atalia, ina ni Ahazias, ang balita ng pagkamatay ng kanyang anak, agad niyang nilipol ang buong linya ng maharlikang dugo sa Huda. Ngunit si Jehosheba, anak ni Haring Jehoram, ay mabilis na iniligtas si Joas, ang batang anak ni Ahazias, mula sa mga prinsipe na nakatakdang patayin. Itinago niya ito kasama ang kanyang yaya sa isang silid. Bilang anak ni Haring Jehoram at asawa ng saserdoteng si Jehoiada, gayon din bilang kapatid ni Ahazias, si Jehosheba ay nasa natatanging posisyon upang maprotektahan ang bata mula kay Atalia, na sinigurong mabuhay ang batang prinsipe. Sa loob ng anim na taon, habang malupit na namumuno si Atalia, si Joas ay nanatiling nakatago sa templo ng Diyos. Dahil sa pagkawala ng kanyang anak at sa madilim na impluwensyang pinaniniwalaang mula kay Satanas, na noon pa man ay naghangad na putulin ang lahing mesiyaniko at muling susubukang gawin ito sa hinaharap. Si Atalia ay nagpatupad ng malupit na hakbang sa pag-angkin ng trono sa pamamagitan ng pagpatay sa sarili niyang mga apo. Samantala, batay sa banal na pangako sa Genesis tatlo, labinlima na nagtitiyak ng pagpapanatili ng angkan kung saan magmumula si Hesukristo. Si Jehosheba ay nahikayat na iligtas at itago ang kanyang pamangkin. Sa loob ng anim na taon, si Joas ay inalagaan at pinangalagaan sa templo ni Jehoiada na saserdote, kaya't nanatili siyang hindi maaabot ni Atalia. Dos Hari eleven two. Si Jehosheba, anak ni Haring Joram ng Huda at kalahating kapatid ni Ahazias, ay nagligtas kay Joas, anak ni Ahazias, mula sa nakatakdang pagpatay sa mga anak ng hari. Itinakas niya ito mula sa kapahamakan at itinago kasama ang kanyang yaya sa isang silid na nagbigay sa kanya ng proteksyon laban kay Atalia, kaya't nailigtas ang kanyang buhay. Dos Kronika twenty-seven. Ang mga anak ni Atalia na tagapagmana ng kanyang kasamaan ay lumapastangan sa tahanan ng Diyos, ginamit ang mga sagradong kagamitan na inialay sa Panginoon para sa pagsamba kay Baal. Ngunit lingid sa kaalaman ni Athalia, may isang apo siyang nakaligtas sa kanyang marahas na paglilinis. Tulad ng kanyang mga ninuno, siya ay isang deboto ni Baal, isang Diyos na lubos na iginagalang sa sinaunang Canaan at Phoenicia. Noong panahon ni Haring Ahab at Reyna Jezebel, umabot sa rurok ang pagsamba kay Baal sa Israel, kaya't direkta nang namagitan ng Diyos laban sa idolatriyang ito sa pamamagitan ng kanyang propetang si Elias. Upang ipakita ang kanyang kapangyarihan laban kay Baal, nagdulot ang Diyos ng tagtuyot na tumagal ng tatlo at kalahating taon bilang patunay na siya lamang ang may kapangyarihan sa mga elemento ng kalikasan. Ang pagsamba kay Baal ay unti-unting lumusob sa relihiyosong paniniwala ng mga Hudyo mula pa noong panahon ng mga hukom. Matapos ang anim na taon ng paghahari ni Atalia, kumilos si Jehoiada na punong saserdote. Naglagay siya ng mga bantay sa templo at pinangunahan ang isang pampublikong seremonya upang iproklama si Joas bilang lehitimong hari. Nang pahiran si Joas ng langis, ang buong kapulungan ay nagdiwang at sumigaw, "Mabuhay ang hari!" Irendo mani padinuro ni Midam, panirandu vinadi. Pagkatapos, ipinagkaloob ni Jehoiada sa batang hari ang korona at ang batas, isang kopya ng kautusang mosaiko. Ang kilos na ito ay nagpatibay sa pag-upo ni Joas sa trono na sinalubong ng masiglang pagbati ng bayan na nagsasabing, "Mabuhay ang hari!" Dos Kronika twenty-three dose trese. Nang marinig ni Atalia ang ingay ng mga taong tumatakbo at nagdiriwang sa paghirang ng hari, Lumapit siya sa pulutong sa templo ng Panginoon. Pagdating niya roon, nakita niya ang hari na nakatayo sa tabi ng kanyang haligi sa pasukan. Pinalilibutan siya ng mga opisyal at mga manunugtog ng trumpeta habang ang buong bayan ay nagsasaya, tinutugtog ang kanilang mga trumpeta at pinangungunahan ng mga musikero ang pagpupuri sa pamamagitan ng kanilang mga instrumento. Sa matinding galit, pinunit ni Atalia ang kanyang kasuotan at sumigaw, "Pagtataksil! Pagtataksil!" Dinala siya sa templo ng Panginoon dahil sa ingay, ngunit sa halip ay natagpuan niya ang batang hari na kanyang inakalang patay. Ngayon ay nakoronahan at pinapalibutan ng masayang madla. Ang tanawin ng batang hari, kasama ang buong suporta ng bayan, ay tiyak na nagdulot sa kanya ng matinding pagkabigla at pangamba. Hindi pinansin ng mga tao ang kanyang sigaw, sapagkat siya mismo ang tunay na manlulupig. Ang kanyang mga sigaw ng pagtataksil ay hindi pinakinggan. Si Jehoiada na saserdote ay nag-utos na dalhin siya sa labas, ngunit mahigpit niyang ipinagbilin na huwag siyang patayin sa loob ng banal na templo. Sa halip, siya ay dinala sa tarangkahan ng mga kabayo kung saan siya pinatay bilang parusa sa kanyang napakaraming kasalanan laban sa Juda. Ang salaysay na ito ay nagsisilbing paalala na habang may mga taong umaakyat sa kapangyarihan dahil sa tunay na malasakit sa kanilang tungkulin at layunin, may iba naman na naghahangad ng pamumuno upang gamitin lamang ito para sa sarili nilang kapakinabangan at malasap ang nakalalasing na damdamin ng pagiging makapangyarihan. Sa maraming pagkakataon, hindi nagtatagal bago makilala ang tunay na likas ng isang pinuno. Sa kaso ni Atalia, agad itong naging malinaw. Nang mabalitaan niyang napatay si Haring Ahazias ng kamay ni Jehu, agad niyang pinatay ang lahat ng maaaring maging tagapagmana ng trono mula sa angkan ng Huda, kabilang ang sarili niyang mga apo. Gayunpaman, nabigo siyang patayin si Joas, ang nag-iisang batang nakaligtas, dahil sa matapang na hakbang ni Jehosheba, isang makadiyos na dalaga na itinago siya sa templo ng Panginoon. Sa loob ng anim na taon, nakaligtas si Joas sa pagpatay na ipinag-utos ni Atalia, kaya natupad ang banal na pangakong magmumula ang Mesiyas sa angkan ni David, isang lahing walang halaga kay Atalia.
Ang kanyang mga kilos ay naglalarawan ng isang pinunong ang di mapigilang uhaw sa kapangyarihan ay nagtulak sa kanya upang gawin ang pinakamalulupit na krimen, kabilang ang pagpatay sa sarili niyang pamilya upang manatili sa kanyang ninakaw na posisyon. Ang paghahari ni Atalia sa Huda ay tumagal ng pitong taon bago siya pinatalsik ng bayan. Ang kanyang pamumuno ay isang malinaw na halimbawa ng isang lider na hindi ginagabayan ng kabutihan, kundi ng isang matinding hangaring humawak ng kapangyarihan, karangalan at katanyagan. Hindi mahirap makita kung ang isang pinuno ay may baluktot na motibo, at si Athalia ay isa sa mga pinakamalinaw na halimbawa nito. Pangatlo, Herodias, Reyna ng Galilea. Kilalang kilala si Herodias dahil sa kanyang kasamaan at mananatili siyang isang kinatatakutang pangalan dahil sa kanyang papel sa pagkamatay ni Juan Bautista. Ayon sa mga kasulatan, siya ang asawa ni Felipe na kapatid rin ni Herodes na tetrarka. Gayunman kalaunan ay naging asawa siya ni Herodes Antipas, tahasang nilalabag ang batas habang buhay pa ang kanyang unang asawa. Matapang na kinundena ni Juan Bautista ang kanilang bawal na relasyon, kaya't lubos na nagalit si Herodias at hinangad niyang ipapatay siya. Dahil sa kanyang impluwensya, ipinaaresto at ipiniit ni Herodes Antipas si Juan, hinihimok ng mapaghiganting hangarin ni Herodias. Bagaman nais niyang ipapatay si Juan, nag-aatubili si Herodes Antipas dahil sa takot sa posibleng pagtutol ng bayan at sa kanyang pagkilala sa kabanalan at integridad ni Juan. Sa isang piging para sa kanyang kaarawan, labis na humanga si Herodes sa sayaw na ipinamalas ng anak ni Herodias. Kaya't pabigla-bigla niyang ipinangako na ibibigay ang anumang kahilingan nito. Marcos six, twenty-eight, Amplified Bible. Si Herodes mismo ang nag-utos ng pagdakip at pagkabilanggo kay Juan dahil sa kanyang kasal kay Herodias, sapagkat tahasang sinabi ni Juan sa kanya, "Hindi naaayon sa batas ni Moises na angkinin mo ang asawa ng iyong kapatid." Sa kabila ng matinding puot ni Herodias kay Juan, hindi niya ito agad mapapatay dahil ipinagtanggol siya ni Herodes na kinikilala ang kanyang kabanalan. Bagaman hindi niya lubos na nauunawaan ang mga pangaral ni Juan, nakikita niya itong isang matuwid na tao at patuloy niya itong pinakikinggan. Gayunman, dumating ang perpektong pagkakataon para kay Herodias sa marangyang selebrasyon ng kaarawan ni Herodes.
Dumalo sa kaganapan ang mga matataas na opisyal, maharlika, hukom, mga pinuno ng militar, at mga kilalang tao ng Galilea. Sa gitna ng kasayahan, sumayaw si Salome, anak ni Herodias, at labis na nabighani si Herodes at ang kanyang mga panauhin. Sa labis na pagkatuwa, nangako si Herodes sa dalaga, "Hingin mo ang anumang naisin mo at ibibigay ko sa iyo," at ipinangakong kahit kalahati ng kanyang kaharian ay handa niyang ipagkaloob. Matapos kumonsulta sa kanyang ina, bumalik si Salome kay Herodes at walang pag-aalilangang sinabi, "Nais kong dalhin mo sa akin ngayon din ang ulo ni Juan Bautista sa isang pinggan." Bagaman nalungkot sa kahilingan, naramdaman ni Herodes na wala siyang ibang pagpipilian kundi sundin ito dahil sa kanyang sinumpaang pangako at sa presensya ng kanyang mga panauhin na maaaring mag-isip na siya'y mahina kung siya'y tatanggi. Kaya't kaagad niyang inutusan ang isang berdugo upang isagawa ang pagpatay. Pinugutan si Juan sa bilangguan at dinala ng berdugo ang kanyang ulo sa isang pinggan upang ipakita kay Salome. Pagkatapos, dinala ni Salome ang kakilakilabot na regalo sa kanyang ina, si Herodias.